Yung asawa ko guys, naglilinis kaya dami na naman na ano, damo. Ay, tingnan mo yung talong may bunga na. Bilis tumubo ng damo. Dinadamuhan pa lang to nung ano, galing namin sa ospital, may damo na naman. Yan. Mm. Kaya dadamuhan na naman niya. Kahit walang handa guys sa piyesta. Basta maglinis. Ay, dapat di mo tinanggal yung libi-libi. Sayang. Yan guys, lagi naman yan malinis. Kaya lang dito sa likod namin yan. Oh. Bilis magtubo ng damo. Hmm, tatapusin niya yan. Ganda ng panahon, oh. Mainit. Kunti lang naman yan. Di parehas nung ano, dating na, ay, may ano na pala to. May hinog na pala yung sili ko. Pitasin na natin ang sili at baka maunahan tayo ng manok. Yan. Pahinging sili. Nakarami na ako dito guys na nakuha. Bilis dumami ng bunga niya. Yan oh. Mga bunga pa yan guys. Ito pa guys oh. Naunahan na nga ako ng manok oh. Oh, kinain na. Yan, dito pa. Hinog, masarap itong ilagay sa suka. Maanghang, may maanghang na sausawan. Pa, meron pa dito. Yan oh. Yan, dami guys oh. Meron pa. Yan pa. Diba? Yan guys, oh, malinis naman dyan. Ito konting bubunutin lang yan oh. Mga bagong tubo, mga tanim kong luya, mga tanglad, lemongrass. Malunggay ko, ang dami na naman ano, dahon. Ang kamote ko po, oh. Daming talbos. Sarap niyan, ilagay sa ano, ah, nilaga, tilapia, sinabawan, sinagang. Guys, oh, langka ko guys, dami oh. Daming bunga yan oh. Doon sa taas meron pa oh.
May mga pasunod pa. Ayan guys, oh. Hmm. Dami. Pa guys, oh. Ganda ng bunga nito, oh. Kala mo Christmas tree. Ito pa guys, oh. Dami niyan sa likod. Hmm, meron pa dun. Ayun, ayun pa. Dami. Pa sa taas, oh. Mga tanim namin yan guys. Nakikinabangan na namin. Pang tinda. Guys. Dadamo muna yung asawa ko si Bongbong. <clears throat> Para kahit ano, malinis. Iwas sa ahas. Linis muna tayo guys. Adi mga sili-sili di ang nakakuha diri mo gapag nagbubunga magkasili.
Hindi mo rin siya naradugan sa ito, no?
Shout out naman. Shout out viewers.
Shout out sa mga viewers. Musta kayo?
Thank you man.
Ha?
Thank you.
Thank you sa mga nanonood.
Mga suporta sa YouTube.
Salamat sa mga suporta ninyo, mga viewers, sponsor. Thank you sa inyo. Para makaano naman tong asawa ko. Makatulong din kahit papano. Pag sumahod na siya. Kailangan ano, hindi pa one minute. Salamat sa walang sawang panonood. Nanood lang kayo sa YouTube. Mga, lalo na yung Team Pahaway. Panoorin niyo sila lahat.
Hindi mo man na nakulong dyan.
Tulungan natin sila para mas lalo silang makilala. Mas dumami yung ano nila, mga tutulungan. Dahil sa mga panonood ninyo, sa di pag-skip ng patalastas.
Kasi ito. Naman pa rin na po naman kan. Hindi mo man. Naman raw pala ang kadang. Oo. Kadakol buhay asili pagparaawan mo man. Yes. Yes, yun ton. Galing siya ton. Good morning guys. Yan po, oh, nalinis na po ng asawa ko. Konti na lang. Yun. Doon konti na lang. Yan po. Dito na siya sa likod.
Hello, uy. Yung talong natin pwede na yan. Tapos yung sili. Baka ma ano mo sa mga pinag ano ko dito.
Tanim ka na.
Ganda oh, yung sili ko, ang daming bunga. Wow. Wag mong anuhin tong sili ko. Oh, ito oh. Tapos oh. Di mo di tapos oh, yung luya ko po guys oh. Ganda ng sili ko, ang daming bunga guys oh. Yung talong ko guys, bumubunga na rin oh. Yan guys, ito ang lilinisan namin. Yan. Ang bilis tumubo ng ano,
Alam mo.
damo. Hmm, shout out.
Morning. Eto. Maglinis tayo ng bakuran para
Maglinis tayo guys kasi piyesta na.
pista na kahit walang
Kahit walang handa. Kakahiyang makitang may mga dum.
wala nang handa.
Huwag mong anuhin yung mga sili ko dyan. May sili ko dyan.
Oh, wala naman.
Meron dyan mga maliliit.
Wala nga.
Huwag mong anuhin yan. May marami ko dyan inalmas. Sayang. Yan guys, ang bilis tumubo. Dinadamuhan pa lang namin yan nung paglabas galing ospital. Pag wala, hindi na ako guys masyadong busy. Tataniman ko na to dito. Para may maluto tayong libre na, hindi na bilhin. Dati punong-puno to guys ng kamuting kahoy. Ganyan guys oh. Pangit na ngayon kamuting kahoy. Di ko na maasikaso. Doon po dito. Di uno yan ah. Yan guys, dito.
Nakapista.
Lilinisan yan guys.
Ito yung taniman.
Hmm. Dito guys, malinis na guys. Konti na lang. Yan oh. Sa likod mo pa. Sa likod ng lutuan namin guys. Oh. May konti pang damo. May mga sili dyan. May inalmasi ko dyan. Ganda guys yung mga tanim ko guys. Oh. Mga may mga aanihin na pag naayos ko pa ito. Itong luya ko, dami na. Tapos mga lemongrass ko dami. Paikot yan. Mainit na kasi guys. Yan. Doon po malinis na oh. Yan doon. Pataas. Madali na lang to dito sa likod. Yan po. Yan. Linis na po yan dyan. Okay po.